Papa J. Bunoy. Okay, ang mga natabo. Yo! Everybody!
Clap your hands up there!
Let's go!
Hoy, hoy, buloy, naalala mo pa ba nung tayo'y nagsasama? Hoy, hoy, buloy, naalala mo pa ba ang iyong mga sinabi?
Ako'y may problema. Sabi mo,
lahat ng problema ay kayang lampasan, basta tayo'y nagsasama at nagiinuman. Woo!
Ay, sus, kalami sa imo nga hilot kayo. Ah, ganahan kayo ko, ana. Sige pa, sige pa, sige pa.
Ah, re- medyo uh, relax lang, sir.
Kana, kana, kana kayo. Ay, sus, pagka, pagkatibay ko nimo.
<laughs> Medyo hyper pud ka kaayo, sir, ha?
Mao gining ganahan ako sa imo, day. Mao gining ganahan ko diri sa, sa inyong massage center.
<laughs> Ah, ah, sige, sir.
Pasirit Massage Center.
Ah, ah, amo man gid ning amon nga kwan diri, sir. Kabalo ka, sir, nga permi kami ginabalik-balikan diri kag madamo kami sang mga suki.
Mao gid kay ganahan kay ko.
Ah, ah, medyo side view lang, sir, ha. Ah, mm, diri ko sa gilid.
Sige, sige, day, sige. Oy, kani, kani. Marag, ay, marag, maayo kayo di.
Mm, grabe ang imo nga mga panuhot, sir ba?
Ganahan kayo ko.
Ah, <laughs> ah, medyo pwersahan ko, sir, ha?
Ganahan kayo ko. Sige, sige, sige.
Ah, mm, mm.
Ah, oh, oh, sako no.
Ah, <laughs> ah, grabe, sir.
Kana, oh.
Huh, kab- mm, ah, mm, mm.
Oh, sa.
Ah, <laughs> ah, ah, medyo talikod naman, sir.
Sige, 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 sige. Oh, kani, kani.
Mm-mm. Medyo uh, sa imong uh, kwan, sir, ha? Sa imong uh, tambutso, uh, medyo okayon ko gamay, sir, ha? Para, para magawas ang imong mga hangin.
Ah, walay problema, day, walay problema.
Ah, mm, grabe man ang imong tambutso, sir, ba?
Ah, sige. Oh, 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 oh.
Unsa ka ni, sir? Open pipe na ning imong muffler, sir?
Marag open pipe na ginaday. Kaya mo diretso naman.
Oh, grabe kayo.
Mo diretso naman.
Grabe kayo carbon nimo diri, sir, ba? Oh, hinayon na nakon, sir, ha?
Sige, sige. Pero day, dali lang, day. Dali lang kayo, day, ha?
Ah, unsa to, sir?
Ah, murag ganado naman gyud kay ko, day.
Ah, <laughs> ah, ang, ang, ang iyang mga kamot nag, nagakadto sa akon nga mga legs.
Pwede ba? Pwede bang mo score, day? Day, sige, ah, ako'y bahala nimo, day.
Ah, ah, sir.
Bayaran ta ka, day.
Ah, sir, ayaw, ayaw ko ba?
Bayaran ta ka. Sa bayaran ta ka. Ayok saba.
Ayaw, ayaw ko.
Hipos lang, hipos lang.
Hindi, hindi maganda pwede sa amo ako.
Ano dili pwede?
Ah, ah, hindi, hindi.
Bayaran ta man ka.
Ah, ah, ayaw, ayaw, ayaw ko ba?
Bayaran ta ka. Bayar, bayar.
Ah, ah, tabang! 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 Buligin niyo ako, ah!
Ah, ah, ano ni?
Ah, ah, buligi ko, sir.
Ay! Ano ni?
Ah, buligi ako, sir.
Ano ni hindi mo? Ah, ah, ano na problema?
Ah, gusto niya sa akon, sir, nga mag... <laughs> Gusto niya sa akon, sir, nga mag-extra ako sa iyo.
Unsa ko na wala pa natapos imong serbisyo, day.
<laughs> Hindi, hindi na ako sa imo. Hindi na ako sa imo.
Ah, sir, da- da- dali lang, sir.
<laughs> Ayaw ko, El. Bata pa ko, El. <laughs>
Dali lang, sir. Dali lang, ha. Dali lang, ha. Da- ano lang problema? Anong...
Oy, nabayaran ko na siya to. Ha? Nabayaran ko na na siya.
Uh, bali, ang, ang istoryahanay na mo na, sir, nga hilot lang kitang service ko sa iyo.
Oh, tapos...
Pero, ginapilit niya ako.
Ay, sir, dili na pwede mong ginahimo, ha.
Ginapilit niya ako nga labag sa ako niya kalooban, sir.
Dili na pwede mong ginahimo, sir. Pwede, pwede kang, pwede kang saka ano ka, pasaka ano kaso, ano, ha?
Sal- salamat kayo, sir. Kay, kay kung wala ako kalukso sa bintana, sir.
Urot na tani.
<laughs> Urot dyan, sir. <laughs>
Sige. Sir, pwede ka na mulakat kung gusto mo gusto mo makatulog kag maayo niyang gabi, ha?
Uh, la- uh, lakat na lang dito, sir, kung hindi matawag ako sang pulis.
Pandambay ni nga.
Tawagon ko si guard kanakan.
Wala klaro ning inyong massage center. Kining inyong pasirit massage center.
Uh, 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 uh.
Mulakat na ko.
Salamat kayo, sir.
Ah, ah, wala problema, ma'am.
Uh, maayo lang gid, sir, kay ara ka.
After one month,
Oy, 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 oy.
sa salamat kay salamat kay gisagot ko nimo.
Sino ka ba nga hindi sugton kaya maliban kay gwapo ka na, macho pa.
Macho pa.
Ang gusto ko abi sa imo, Jonas, ang una ta ka nakita.
Pero di ba? <laughs> Anong gusto mo?
Na, nalabat sa first sight ako sa imo.
Sure ka?
Kag sigurado nga, ikaw gid siguro ang ginahatag para sa akin. Kay kabalo ka, katong natabo sa akon, grabe kayo ang trauma nga. Ngiangkon ko ato nga tawhana. So mauna, siguro ikaw ang hulog ng langit.
Ah, di ka na magkabalaka. Ay sugod, sugod subong. Ako nang imo ang knight in shining armor, Annalie.
<laughs> Salamat kayo, ga.
Nami magaling ni diri sa dagat, no?
Oo.
May nalaning dagata kay walay tawo.
<laughs> Maayo gani kay nagdala kita sang tent. Ano na? Ano gusto mo hiluton ta ko?
Ano na? Pwede ba? Okay lang ba sa okay lang ba sa imo, Annalie, nga hiluton ko nimo?
Ay, uh, oo, wala sa problema sa akin. Nagahilot gani ako sang iban. Ikaw po, ah. Pero uh, gusto ko uh, ang igahilot ko sa imo, special giti.
Ah, salamat.
Ah.
Mo ba?
<laughs> O sige na.
O, okay lang ba sa imo, Annalie, nga hiluton mo si Jonas?
<laughs> Siyempre, gusto ko eh.
Hilo. Kala.
O sige na, plaster na kaya. Hindi ko gid pagalaktawan ni Jonas. <laughs>
Ah, ah, gusto ko mabatian ang akong pangalan ka ng siksik ayo.
Ah, Jonas. <laughs> O sige na, plaster na.
Gusto ko mabatian ka samtang ginahilot mo ko ang akong pangalan.
<laughs> Ah, Jonas. An- anong gusto mo, Jonas? Hilot sa aga, hilot sa udto, hilot sa gabi. Ah? Sige na ay. Ah, ah, eh, higda na tira kay pagahiluton ko ikaw.
Ah. Dali lang.
Ah, ah, pangko...
Dili man na tiil ang imong gihilot.
Ah.
Ang sa taas na sa tiil.
<laughs> Grabe ka man, Jonas ba? Mm, mm, grabe man ni. Unsa ni, nganong damo man ni sanga-sanga? Ah? Ah, ah, pero hindi ka magkabalaka.
Ah, sige.
Kuwaon ko tanan nga mga panuhot sa imong kalawasan.
Pag, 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 pag maghambal ka na, ihambal sali ang akong pangalan.
Kuwaon ko ang tanan nga panuhot sa imong kalawasan, Jonas. <laughs>
Oh, Annalie.
Ah, di na.
Uh, ganado kay ko na imong ginahimo.
Di na niya.
Uy, ano?
Hindi ko ginipagalaktawan. Ah. <laughs>
Uh, dali lang.
Ah, dali lang. Ukayon ko pa. Dali, dali lang.
Ka
Nga kabut lagi pangitaon niya.
<laughs> Nag-uklo na lang murag bao.
Ah, ah, Jonas! Unsa ni Jonas? Si Phil? <laughs>
<laughs> Hoy, mao ba, day? Pwede ka magkumpiyansa, anak, day, kay.
Ay, ikaw bala, day, ah.
Balita, balita na ba na ako, day, no, nga? Ala ka, day, may pamilya naman kuno na.
Hay, ambot day, ah. Asa subong mo pag ginapatihan mo ng mga chismis dira sa palibot, ah?
Day, ako lang, day, na. Dili ka gid magkumpiyansa maayo.
Hay, ambot day, ah. Hambal ka lang ba na, day, kung type mo si Jonas? Di ba? Kag isa pa, day. Wala man kami maginag ah, imo nga malain ni Jonas, kag isa pa. Nagahigugmaanay kami, ah.
Ay, kabalo man ko, day, pero dapat siguro, day, ka na nga. Ah, di kay ka magpalabi og pagpalangga, day.
Ay, day.
Basi masakitan ka ba?
Kilala ko na kaayo si Jonas, oy. Kag isa pa, na-feel ko man nga, love na love niya talaga ako.
Sigurado jud ka, day? Nga love ka, la, love ka, love ka niya?
Mm-mm. Ay, syempre, pinaki- pinakita niya pa nga sa akin yung kwan niya eh, yung N S O niya sa akin. Single siya, di ba?
Ay, maayo na lang, day, kay gipakita ni niya, day, sa imo.
<laughs> Ay, day. Si Jonas talaga ang hero ko, day.
Sa talaga.
Alam mo, day, yung, uh, yung mama noon na uh, biniktima ako, day. Siguro kung hindi ako umalis, day. Hurot jud, day. Oo.
O nahurot, day.
<laughs> Alam mo na naman, Day. Grabe yun. Oh, tingnan mo naman. Mm, umpisa nung uh, dito na si Jonas, diba? Hindi na bumalik-balik doon dito sa atin.
So si Jonas na ang naghurot, day.
Ay, <laughs> sinabi mo, Day. <laughs> Ah, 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 maubra na ta, Day.
Ah, sige na, day, oh. Dali na, day.
Ah. <laughs> O, sige, Day, ha.
Oh, tanawa, day, oh. Di ba si Jonas na, day, gab- gabitbit mo ng mga bata?
Ah,
Oh, di ba?
siya tuod na, Day?
Siya to na tawa, oh.
Ah, alalo.
Oh, oh, di ba?
Ay, hindi, Day, ah.
Lima kabilog.
Mag-side view lang na saya, Day, ah.
Siya na, day, gisurvey na ko na, day.
Ah,
Siya ginalatawa ba? Oh.
mm, ba't pa si ganon?
Lantawa.
Siya na, Day?
Siya na.
Wasi kong mga kuwan lang na, Day. Wasi kong mga hinablos nilang, ah.
Ay, bahala ka, day.
Dali lang, Day, ha? Dali lang, Day.
Oh, liling. Oh.
Sundan ko siya. Sundan ko siya, Day.
Sundi, day, oh. Sundi.
Ikaw dira ang lookout ko, Day, ha?
Oh. Oh, di ba?
Ah, siya, siya, siya man gituo, Day, no?
Oh, tanawa.
Ah, mm, nagalok-alok pang mga bata sa iya.
Oh.
Daddy! Ah, Daddy! Yaya! Papa! Aya! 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 Ay, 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 ay,
Oh, di ba, day? At tawag sa iya, mama, papa.
Mm, tuod, tuod, no?
Di ba?
Kag, may, may malam, may malam nga, oh, nagpalapit sa iya.
Oh. Anong mahambal mo? Oh, di ba?
Darling!
Oh, sabi ko na, day, darling, ang tawag din. Oh.
Kiss, kiss sa bayag. Ah, ba't pa sa ganun, Day? Ang malam naghalok sa iya sa bibig.
Oh, di ba?
Ah,
Oh, anong masabi mo dyan?
mm, tuod, no?
Sabi ko na sa'yo eh. Sabi ko na sa'yo.
Asawa niya gid siguro na, Day.
Di ba?
Hala.
Oh, anong gusto mong, anong gusto mong mangyari?
Ah, mm, dali lang, Day.
Oh, di ba?
Mm, mm, ginakurog ako, Day. Ah, hindi ako makapati. Hindi ako makapati, Day. <laughs>
Papa J. Boy Nonoy, nakita sa akong duha ka mata nga may mga kabataan ang ginabitbit si Jonas. Ag may isa ka tinuga, Papa J. Boy Nonoy, nga medyo mas may edad sa iya. Nagpalapit.
Abi mo, nanay.
Papa J. Boy Nonoy, buligi ko ninyo. Ay gusto kong magpati, Papa J. Boy Nonoy, nga pamilyado na siya. Pero ang akong una-una og tagipusoon, Papa J. Boy Nonoy, disgusto. Bangod kay mahal ko si Jonas. Huwag ka mga pamangkuton, Papa J. Boy Nonoy. Ano ang himuon ko? Kaya kong advice. Ang inyong letter sender, Annalie.